Ang ba?
Ito yata yung direction, ano.
Kasi makuha na ba? Layo. Hindi, ano yan? Baka stoplight yan. Follow.
Aray ko.
Lantaw ko sa bato. Lantaw sa bato ba? Awin na lang.
Ah, sige. Bilisan.
So may lamok kasi magsulod?
Pa ba to? Yes.
Ayan. Lingon ninyo, lingon ninyo.
Hi. Kaja! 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 Kaya yan dun sa ano, Ate Let. Lagi kang mga.
Baka mawawala siya sa akin. Hindi siya sumunod eh. Hindi siya sumunod eh. Nawala siya.